Assalamualaikum everyone! So for today's chika-chika, papasok na ako sa work ko at super init na dito sa UAE kasi nga summer na. Dito nga pala ako nag-work sa isang Syrian supermarket bilang cashier. Nung nasa Pilipinas pa lang talaga ako, gusto ko na talagang maging cashier. Kaya lang, nung nag-apply ako sa isang fast food, department store, hindi ako nakukuha kasi gusto nila may experience na. Or di naman kaya, kailangan daw college level ka. Gigil nyo talaga ako, Pinas. Chares. Pero share ko lang sa inyo kung paano ako nag-apply dito. Nung nagpunta pala ako dito para mag-apply, alam nyo wala akong dalang resume. Pero yun nga, in-interview ako. Tinanong ako kung gusto ko ng trabaho ng pinaka-boss. Yun ang nag-interview sa akin. Syempre sagot ko agad, yes sir. Pero sabi ko nga, pero wala akong experience sa pagiging cashier. Tapos ang sagot nga sa akin, no problem, kasi nga daw, mayroon namang training. O, di ba, hindi na ako mahihirapan pa kasi sila na nagbigay sa akin ng option para matuto nga bilang isang cashier. Kaya ngayon, eto, sa ibang bansa ko pa naranasan na maging isang kahera nga o tinatawag na cashier. Pero syempre, hindi lang yun ang ginagawa ko tuwing umaga. Dahil pagkatapos kong magbilang, magche-check naman ako ng mga na-expired na inumin or di naman kaya na-expired na tinapay. Pero dito talaga ako madalas nakatoka sa mga inumin na na-expired. Araw-araw nga nagche-check kami dito ng expired na inumin tapos tinapay. Kasi dito may mga fresh na yogurt, fresh na milk, tapos juice. Talagang kailangan i-check talaga namin yan kasi may mga ilang araw lang may expired na talaga siya at super higpit nila dito pagdating sa expiration. So fast forward na nga tayo dahil dito naman ako sa kusina after ko mag-check ng mga expired na products. Katulad natin, sa umaga, umiinom tayo ng kape, sila, madalas naman silang uminom ng tsaa. Kaya ayan, after nilang magtimpla, gumawa, yung mga patak-patak ba yung mga kalat ng tsaa, ayan, nililinis ko dyan sa electric stove. Electric stove. O ayan, natama ko din. Kasi pagkatapos kong maglinis nga dyan, magbabalot ako ng gulay, yung lettuce. Siyempre, hindi ako makakapagbalot ng maayos kung may mga nakakalat nga dyan. So, automatic na yan. Kailangan talaga ligpitin ko. Sa pagbabalot nga nitong lettuce, nung una talaga, hindi pa talaga ako sanay kasi syempre, hindi ko pa alam kung paano mag-ikot-ikot, kung anong tamang balot, ganyan. So, nung tumagal, nakasanayan ko na rin siya. At saka kasi, sa araw-araw din na ginagawa ko nga nung wala pang kasama dito yung isang Nepali, ilang box yung binabalot ko ng lettuce. So, ayan, parang sa akin, okay na rin. Parang normal na na iniikot-ikot ko na yung lettuce dun sa pangbalot. Parang kagaya ng pagkakashier nga. Nung unang pagkakaha ko, parang nahirapan pa ako kung paano i-scan yung mga items. Tapos, sumunod, dumating pa sa point na nagkamali ako sa mga Visa card.
And then last, yung pinaka-worst, nagka-short ako ng 500 dirhams. Kumbaga sa peso ay 5,000. So ayun, sa una talaga, mararanasan mo yung hirap bago ka makaranas nga ng ginhawa, di ba? So ayan, natapos na naman ako sa ilang box na pagbabalot nga ng lettuce. Dito naman ako sa labas, kasama nga nitong si Kuya, yung Nepali na sinasabi ko kaganina. So isang linggo rin halos, walang kasama nga itong si Kuya. Kaya sa umaga, yung boss sinasabihan na ako na tumulong-tulong para nga magsali ng mga sibuyas, patatas, cucumber, kusa, chili, tapos carrots, eggplant. Ayan, mahilig talaga sila sa mga gulay na ganyan. Kaya kailangan nire-refillan talaga. Tapos ayan, konting linis-linis, tapos <laughs> chika-chika. After 1 hour nga sa pagtulong ko kay kuya dun sa gulayan, eto gagawa naman ako ng kape namin ni ate. Kasi minsan, hindi na talaga ako nakakakain sa bahay ng almusal. So ayan, kailangan talaga kakain. Kasi pag pumatak na ng alas 10 o kaya alas 11 ng umaga, madami na kaming customer o kaya delivery. So kailangan meron kang power. So that's it. So thank you for watching, everyone. Thank you. See you again. Yalla, bye!